Hong pasya ng Kongreso na hindi po bigyan ng subsidiya ang Philippine Health Insurance Corporation. Para ho yan sa twenty twenty-five, dapat daw sana magsilbing wake-up call sa kanila. May ilang mga senador din ang sumuporta sa naturahong uh, hakbang ng Kongreso. May update po dyan si Bombo J C Galvez.
Dapat na magsilbing wake-up call sa Philippine Health Insurance Corporation o Philhealth ang naging desisyon ng dalawang kapulungan ng Kongreso na bigyan sila ng zero subsidy sa ilalim ng twenty twenty-five General Appropriations Bill. Tugon ito ni Senate President Francis Chiz Escudero sa gitna na rin ng kapalpakan ng state health insurer na naiimbak ang kanilang pondo at hindi na pakikinabangan ng maraming Pilipino. Una nang ipinaliwanag ni Senate Committee on Finance Chairman Senadora Grace Poe na nagpasyang mga senador at kongresista na hindi paglaanan ng subsidiya ang Philhealth dahil meron pa itong six hundred billion pesos na reserve funds. Giit naman ng liderato ng Senado, hindi tama na bigyan ng reward ang pagkakamali ng Philhealth sa pamamagitan ng pagbibigay pa ng subsidiya sa kanila at pagkatapos ay tinitengga lamang nila ang kanilang budget. Kaya rin daw nabuo ang Medical Assistance for Indigent Program o M A I P ng Department of Health ay matapos na bigong punan ng Philhealth ang kanilang pagkukulang.
Kapalpakan yun. Ito sana magsilbing wake-up call sa kanila, hindi man palo sa mukha, na gawin nila yung trabaho nila. Mahinang absorptive capacity ang tawag mo sa pagkakaroon ng reserve na anim na daang bilyon, ha? Hindi pagganap na sa kanilang trabaho, nabigyan ng benepisyong pangkalusugan ng ating mga kababayan at sa ilalim, o sige, kung magbabatas-batasan tayo, um, nakalagay yan sa Universal Healthcare Law. Yan ang mandato ng Philhealth. Zero, no balance billing. Eh, imbis na magawa ng Philhealth yun at dahil palpak, ulitin ko, kaya nga na-invento yung M A I P para punuan yung pagkukulang ng Philhealth. Sa totoo lang, kung tatanungin mo ko, dapat yung M A I P, kung maayos ang Philhealth, unti-unti nang bumababa at nauubos yan. Imbis na bumaba at maubos, tumataas ang M A I P.
Pabor naman si Senador Sherwin Gatchalian na hindi bigyan ng Philhealth ng kahit piso na subsidiya mula sa gobyerno. Hindi dapat bigay ng bigay ng pondo sa Philhealth, gayong hindi naman ito nagagastos.
I'm in favor of that also. Kasi hindi nagagastos yung Philhealth. Huwag tayo bigay ng bigay ng pera sa Philhealth tapos hindi nila magagastos. Um, and during the budget deliberation here, uh, it's not very clear kung ano yung mga reforms na ginagawa ng Philhealth. Uh, yan ang weakest link natin sa uh, health system natin. In fact, dapat uh, bumababa nga yung, di ba meron tayo yung medical assistance to indigents? In an ideal world, dapat wala na yun, puro PhilHealth na eh. Para yung mga tao hindi na pumupunta sa mga politiko, eh, hindi na pupunta sa mga government offices to ask. They will just use their insurance insurance card para makakuha ng tulong. Pero ngayon, dahil nga uh, weakest link ang PhilHealth, Uh, pumupunta pa rin sila sa mga iba't ibang offices dito sa Senado. Sa labas, kumukuha sila ng uh, tulong para sa kanilang hospital.
Una nang ikinagulat ng mga mambabatas ang ginawang paglipat ng Philhealth ng reserbang pondo nito na eighty-nine point nine billion pesos sa National Treasury. Ang paglipat, gain pa man, ay legal na pinagbabatayan sa isang probisyon sa twenty twenty-four General Appropriations Act na nagpapahintulot sa Department of Finance na bawiin ang mga sobrang pondo at ilaan sa iba na mas mapakikinabangan. Para sa susunod na taon, kinumpirma ni Poe na walang katulad na probisyon ang kasama sa budget proposal sa Bicameral Conference Committee. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!